Tayo kasama ko yung kasama.
At saka gulay po ba yun? <laughs> At saka meron pa?
Hi, Beth! Oh, ito yung second gown ni Maylin. Ang ganda, di ba? Red na red. Picture mo muna kami.
At saka gulay po ba yun? <laughs> At saka meron pa?
Hi, Beth! Oh, ito yung second gown ni Maylin. Ang ganda, di ba? Red na red. Picture mo muna kami.
Anak ko, agbasa ka a nalaing, ta tan adal et bilanganan ka maipapanig mi.
Umali kayo ta mangan tako!
This is D J Video of Isabela Mix Squad.
Intan ko uti kangkanta o si titi koyong tapon kalinda. Manlalapok koyong uto na binungol, binungol kon kananda. Manggokgok ta si labong, manhingap ta si agudo. Ungul to na kanda hodong, ya si Mia, asikan utuo. Wayo, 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 umali kayo, umali kayo, na mangan tako. Si binungol.
Suman sa lupsok ta si Piana, si Pamurubon nagiga. Manisiw-isiw ta si Islayan sana, sinsini o tulauna. Mayadto utuwon tako, nakarkaro no awat tagbalyo. Tasin pitpidon mahinapan ta, kan tando din vitaminana. Wayu, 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 umali kayo, umali kayo, tamangan tako. Si Pinumul. Wayu, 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 umali kayo, umali kayo, tamangan tako. Si Pinumul.
Once again, ladies and gentlemen, Team Abra! Grabe, you really set the stage on fire. That's why it's more fun in the Philippines because of these traditions reflecting our culture as a Filipino. Muli po, palakpakan natin the Team Abra! Thank you very much. And now, our debutant is just preparing for the next segment. Pero habang Let's play the video.
Study hard so that you can get your dream. Happy birthday. I know this is your special day. Enjoy your eighteenth birthday today. Big dream, miss you, and I will see you soon when Nanay Ini come home. God bless you all. Bye-bye.
Happy, happy birthday! Wish ko lang sa iyo, sana matupad lahat ng mga pangarap mo at makatapos ka ng iyong pag-aaral. Sundin mo lahat ang payo ng mga nakatatanda sa iyong, sa iyo, sa Daddy Paul mo. Alam kong mabait kang bata. Stay as you are. At mm, sana maging masaya ka sa birthday mong ito. Love you. Happy, happy birthday.
Thank you very much for watching. And now at this point in time, we'd like to invite Mommy Nida on stage to share a message. Uh, Maylin, this is from Tita Edna and Doc Lexi. And in behalf of them, Mommy uh, Nida will be reading the message and the gifts afterwards.
Okay. Good evening po sa lahat. Ito po ay message po from the our sponsor, Doc Lexi, and mami po ni Doc Lexi from California. Hi, Maylin. Uh, here is a message from Ma'am Edna. Hi, hello. Happy eighteenth birthday. Embrace this new phase of life with courage and confidence. The world is yours to explore. As you turn eighteen, remember that you have the power to shape your future. Dream big and go after what you want. Welcome to adulthood. May your heart be filled with passion and your mind with your wisdom and you embark on this exciting journey. Happy birthday and always be grateful. Enjoy your day and can't wait to see you uh, in person soon. Love, Tita Eds.
And another message from your sponsor, Doc Lexi. Uh, Doc Lexi, thank you so much. Here is my wish for Maylin. Happy eighteenth birthday, Maylin. This is such a special milestone. Um, and I wanted to take a moment to wish you all the happiness in the world on your big day. It's incredible to see how much you've grown and accomplished, accomplished in over three years. I want the best for you and looking forward for your dreams to come true. We love you, Doc Lexi. Eto po yun.
Thank you very much.
Okay. Iaabot ko to sa'yo kan- <laughs> kanina naabot na iyan. Happy birthday, Maylin. Ayan. And isasabay ko na rin yung wish ko. Ayan, patuloy ka lang sa iyong pangarap, anak. Simula at simula, alam ko yung lahat ng pinagdaanan mo. Isa rin ako sa umiyak sa'yo. At magpo four years na po sa akin si Maylin. Uh, go ka lang sa iyong pangarap. Pagpatuloy mo yung dream mo. Kung ano man yung uh, mga pagsubok, alam ko matapang ka. At isa kang mapagmahal na anak. Lalong-lalo na sa iyong pamilya, sa mama at papa mo. Alam ko, love na love mo sila. Kahit mayroong nangyaring gap sa inyo, pero andyan ka pa rin. No? Happy birthday ulit, anak. And more celebration and good health palagi. Thank you.
Thank you very much once again.
Okay. Bigay yan sa iyo ni Doc Lexi. Ayan, thank you po sa lahat din po. Thank you.
Thank you very much once again, Mommy Nida.
Happy birthday, Maylin. Siguro kag eskwela, Maylin, para maka hawg O P Maylin koy ko siguro kag eskwela para Roma kono koy paka graduate ka. Kande ko ko di. <laughs> Kuwaras kuwaras Sir Paul wa kino wa kano ingkay kunto oh tabang kin Sir Paul antod sa speaking Bombay karuma kanami. Salamat.
Happy eighteenth birthday, Maylin. Thank you kay Lord na unti-unti mo nang makamit ang iyong pangarap. And kay Daddy Paul, um, na siya ang ginamit ni Lord na tulungan ka, na tulungan ka sa iyong mga pangarap and ganun din sa iyong mga magulang na Na sumuporta sa iyong desisyon na ipagpatuloy ang iyong pag-aaral. Ang wish ko sa iyo ay sana successful ang iyong pag-aaral and good health every day. I know na mahirap ma- marayo sa pamilya, pero alam kong kakayanin mo at kakayanin nating lahat. Para sa ating mga pangarap and sa pamilya natin na bigyan din sila <laughs> ng magandang buhay. And again, happy, happy eighteenth birthday, Maylin. May God bless you. <laughs>
Mapian marusiyom katalangon, uh, alang sa wara na ko ilakodi, si Kodi si Peking Bombay, uh, pamangkin ko si Maylin, uh, tiyuhin niya ako. No? Uh, kawis ko kay Maylin, uh, Maylin, uh, I hope nga padayon ka kapag eskwela, no, uh, padayon no ko'y kung pagkabuutan, uh, huna-huna ano na sila sa maginikanan no, lisod gyud kaayo. Lisod sobra. Huna-huna ano na kaginikanan no, sa wara pa si Sir Paul, wako wa, wara ko pa nakakita kay Sir Paul, uh, bisag onday ko rog ugpo. Uh, uh, hindi ko mabonos o pangugot ko tabaka, no, para pakabayag ko, para pakabay ko bugas. Bisag anday ko ugpo, no. Sunsumana na siga, kaya taho na siga to, kay kong kasing-kasing para ag kahuna-una na gyud nako kagyud agi uh, padayon kay gyud ako kong pag-eskwela. Kung hindi dahil po kay Sir Paul, mga kababayan, wala po kami dito ngayon. Kung hindi dahil sa kanya, mga kababayan, dahil po kay kami po mga lahat nga katutubo dito, uh, hindi ko nabanggitin yung mga pangalan nila. Si Sir Paul, si Sir Paul po ang gigamit ng Panginoon para kami ay umangat po. At ibilin ko po sa mga uh, kababayan ko, mga pamangkin ko, uh, sana po ay huwag natin sayangin ang binigay nga tulong ni Sir Paul po para sa atin. Lalo na po sa iyo, Maylin, sana po ay yung kabaitan, yung kabaitan mo ngayon, sana po ay hanggang sa dulo. At ang payo ko lang sa iyo, huwag mong kalimutan po ang ating Panginoon, lalo na po yung tao na nagmamahal sa atin. Yun lang po. Salamat.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Willie Chu. Ka- ka- kaibigan ko po ang Pugong Byahero. Uh, Maylin, meron ako ipopokus sa iyo na wish. Ito ay tungkol sa pag-ibig. Kasi ang pag-ibig, yan ang nakakasira sa mga kagaya ng babae, lalaki, bakla, tomboy. Pag nabaliw ka sa pag-ibig, iba na ang nangyayari sa buhay mo. Kaya pipili ka ng lalaking responsable, pipili ka ng lalaking matalino, pipili ka ng lalaking masipag. Hindi yung ang gwapo nga, adik naman. Hindi.
Hindi yung ang gwapo-gwapo nga, hampas lupa at patay gutom naman. Hindi ka rin magiging maligaya kahit pa si Paul at si Nida bantayan ka, pag ang puso mo ang naiba, pag sa pag-ibig, lahat yan masisira. Importante kasi yung nasa tamang direksyon ka sa pag-ibig, saka sa pag-aasawa. At higit sa lahat, siyempre ang Panginoong Maykapal ang number one. Yun lang. Huwag kang maiinis, ha?
Because true love waits.
Happy birthday, ah. Happy birthday, Maylin. Um, i-wish ko lang po sa iyo, Maylin, ipapatuloy mo po yung pag-aral mo at sana po matupad mo po ang mga pangarap mo na ano, sana po na ipagpatuloy mo po ang pag-aral mo kasi alam ko kahit na naka-proud din ako sa iyo kasi kahit na sobrang grabe ang mga pagsubok mo pero kinaya mo. At ngayon po unti-unti na pong successful yung ano mo, yung umaangat yung pag-aral mo. Kahit malayo tayo sa mga pamilya natin pero tiisin po natin. At hindi po hindi po natin kakalimutan po ang yung tumutulong sa atin na si Sir Paul po. Hindi tayo makaroon ng mga mga hindi tayo makapag-aral kung hindi dahil sa kanila. At sa ma- sa, at sa mga at, at, at yung mga sponsor natin at hindi natin kakalimutan na magpapasalamat na may dumating na biyaya duma, darating sa, sa atin po. Lang po, happy happy birthday ulit, Maylin.
Ng isang salita na maglalarawan po kay Maylin. Now, here's the challenge. Bawal pong gayahin ang salitang nasabi na ng iba. Kapag nagaya niyo po, intentionally or accidentally, dodoblehin ang envelope. So get ready for the challenge. Again, bawal gayahin ang salitang nasabi na ng iba. You are not allowed to, to say the same word from the other participants. Otherwise, you will uh, give double or double your envelope. So you are very lucky tonight. Ano po ang isang salita na maglalarawan po kay Maylin para po sa inyo?
Brave.
Brave. Very good.
Integrity.
Integrity. Wow. Having one word. One word lang.
Artistahin.
Artistahin. Mm.
Sikat.
Sikat. Wow. Of course. Pugong Byahero team.
Adorable.
Adorable.
Flower.
Ano po?
Bulaklak.
Bulaklak. Uh, so she is a flower for you. Sige na, ipapasok ko na yan, ma'am, ha?
Rose. Rose.
Uh, ano po, any words that describe, uh, nito siya ba ay masipag, masayahin, ganun po?
Masipag na lang.
Masipag.
Star.
Star. Because today is her day.
Lovely.
Lovely.
Masiyahin.
Masiyahin.
Strong.
Strong.
Fighter.
Fighter. Ang ganda ng mga words.
Iyakin.
Iyakin. <laughs> Mabait.
Mabait.
Definitely, ladies and gentlemen, thank you for passing the challenge. Palakpakan natin the eighteen Bills. And I know that those words really describe you, uh, Maylin. Kaya naman, Maylin, can you please join your family and the eighteen Bills dito po sa gitna para sa isang group picture taking.
Yan, Maylin, ah, lagi ko naman pinapaalala sa iyo na importante yung edukasyon. So, wala na akong ibang wish kundi tapusin mo lang yung pag-aaral. Oh, I love you. Mahal na mahal ka ng pamilya namin. And sa lahat po ng mga nandito ngayon, maraming maraming pong salamat, kaibigan, pamilya, ah, mga teachers, yung malalayo pa po na pumunta dito, and sa mga sponsor po natin, ah, palakpakan po natin. Nandito po si Tita Pibilab, na galing po po yan ng U S para lang maka-attend po sa birthday po ni Maylin. Si Tita Cathy, thank you so much. Tita Elma. And sa nanay ko, na napaka mahal niyan si Maylin. Palakpakan niyo naman yung nanay ko. <laughs> Thank you. And of course, ang kanilang nanay at tatay. Di ba? Si Kuya Jerry at si Ate Elma. And of course, ang kanilang nanay at tatay Nida and Tatay Hernan. Na apat na taon na sila po yung nagbantay. Parang binigay ko lang ganyan, ikaw nang bahala. Pero never po nilang pinabayaan tong si Maylin. Mahal na mahal po namin tong batang ito. At sa magulang niya, umasa po kayo na hanggang nasa amin si Maylin, matutupad niya po yung pangarap niya. At hindi lang po siya, yung mga ibang scholar pa namin na naririto ngayon, hanggang nandyan si Tita P B Love, nasa magandang, uh, kinabukasan kayong lahat. Thank you, thank you.
Thank you very much. Sir Paul will be speaking in behalf of all our toes. And now, everybody, let's raise our glasses. Pwede bang pakitaas po ang mga baso po sa inyong hapag? Let us all join together again, friends and family, guests, sponsors and family, taas po nating lahat. Everybody, raise your glasses. Ladies and gentlemen, here is good health, happiness, blessing, and prosperity for Maylin, for Team Pugong Byahero, and for the rest of the team. Everybody say cheers! Thank you very much. Congratulations.